Of course, nag-motion for recon ang speaker ninyo. At hindi ko alam kung ano po ang expectation nila kasi unanimous naman yung boto ng Supreme Court. Kaya hindi naman nila madiktahan ng Senate. Di ba? Sabi nga ni Senate President Chiz Escudero, sabay taas ng kilay, tila ang Kamara de Representante ay nasanay. <laughs> Sabay taas ng kilay. Di ba? Hindi po uto-uto si Senate President Chiz Escudero. Matalinong tao po yan.
UP.
Nag-UP College of Law din po yan. Kaya, at saka, demokrasya ito, di ba? By the last time I heard, demokrasya ito. Oh, may upper chamber ang Senate, lower chamber yung House of Reps. Eh, kasalanan ng House of Reps, minadali-dali nila yun eh. O, anong sabi ng Supreme Court? Bad faith ang House of Representatives. Dahil ang naunang tatlong complaint noong December 2024 ay inarchive nila. Kumbaga ay, kung sa Ilonggo pa, ginamos bala. <laughs> Binaguog nila. Tinago nila. Kumbaga, eh, pinile lang nila na parang wala lang action. Ganun. Tapos yung pang-apat, ang pinile nila na inakyat nila sa Senado. Sinabi ng Supreme Court, yung tatlong yun na in-archive, that's already more than the first complaint. Ayon sa ating konstitusyon, isang impeachment complaint lamang ang pwedeng i-file laban sa impeachable officer bawat taon. Kaya kung gusto nila, February 5 o February 6 next year, pwede pa silang magsampa uli ng impeachment complaint versus VP Sara. Eh syempre, nagmamadali po si Speaker dahil syempre, gusto niyang tumakbong presidente, di ba, sa 2028. Kaya lahat ng mga inaugurasyon ng mga tulay dyan, mga CR, mga basketball court, lahat na yan, papatulan niya ni Romualdez, sama siya kay BBM. Lahat na yan, pati drainage, pati ano. Oh.
Paano yung flood control pala?
O, flood control! Nasaan na pala ang flood control? Saan po kayo tatayo dyan at magpapicture sa flood control? Eh, invisible naman yung mga flood control. <laughs> Yan, para manalo si Romualdez, kailangan ma-impeach niya si Sara Duterte. Di ba? Kasi yan naman ang ginagawa niya eh. Di ba sa district niya, wala nga siyang kalaban. Pina-DQ niya. Eh, kayang-kaya naman niya yun. Ba't pa niya pina-DQ? Mario.
Ano masabi mo, buong pamilya niya nakaupo ngayon?
Ay, nako, sus mio. Ako ha, nung sinabi ng Supreme Court na hindi ako makaupo, iba na lang ang uupo.
May respeto.
Dahil grave abuse of discretion din ang COMELEC dahil ako'y dating komisyoner. Ay, taos, pikit, pikit mata, reflection, taos puso ko pong tinanggap yun with humility, na ito po ay isang test of humility sa akin. At naglagay po kami kay Dr. Camille Ilagan bilang bago pong nominee. Anong ginawa ni Speaker Romualdez? Nakaupo na dun sa last day of the session.
Nakaupo na po doon, alam na alam niya na nandun si Dr. Camille Ilagan ang aming nominee. Ah, oh, kaya representative na kasi na-proclaim na ng COMELEC tsaka nag-oath na sa isang RTC judge. Eh. Hindi talaga niya pina-oath. Yan ang sinasabi, yung rules dyan ng House of Reps ay hindi po yan discretionary. Hindi po pwedeng ang speaker ang nag-decide kung kailan niya po yan i-follow at kailan niya hindi. Yan. Yan ang sinasabi. Kaya sabi ng Supreme Court, mali kayo. Nung may complaint dyan sa impeachment, you did not give a copy to Vice President Sara and you did not give her an opportunity to be heard. Sabi nila, eh bakit kami magbibigay sa kanya ng opportunity to be heard eh? Amin-amin lang to eh. Amin-amin lang tong procedure namin. <laughs> Amin-amin. Kung gano'n kailan lang gusto ng speaker gawin, gawin niya. In our case, P3PWD, ayaw niya kami paupuin dahil kontra Marcos ako at kontra Romualdez.
Paano pala impeachment?
Hindi niya pina-out ang aming representative. Oh, anong sabi ng Supreme Court? Sabi ng Supreme Court, <coughs> ang Bill of Rights o kaya right to due process ay nandyan po yan. Yan ay katungkulan ng House of Representatives at yan ay karapatan ng nasakdal na Vice President Sara Duterte. Hindi po yan nawawala ang right to due process sa impeachment. Eh, bongga pala itong si Speaker at ang House Congressman dyan eh. Ibig nila sabihin, pag impeachment, sila lang ang Diyos. Oh. Sabi nila, hindi na dapat nakikialam ang Supreme Court sa amin. Kasi rules namin ito eh. Eh, pambira naman kayo eh. Nandyan nga sa rules niyo, sabi ni Attorney Francisco, yung anak ng yung mismong Francisco versus House of Representatives, the landmark case. Nandyan mismo sa rules ng House of Reps eh, na nakalagay eh. The rules of court shall be suppletory in character. Diyan. Ay, hello, ang dami nyo kaya abogado dyan. Hello, nasaan napunta yung mga... Ah, ba nag-bar exam kayo lahat? Ah, mga abogado dyan, mga congressman. Hello, nasaan ang Bill of Rights? Wala. Diyan sa House of Representatives, wala nang Bill of Rights. Ganun ba yun? Ano nang bill ang meron dyan?
Bill.
<laughs> Bill, bill? <laughs>
Eh, yung impeachment ni BBM, ano nangyari?
O, anong impeachment ni BBM? Ano pala nangyari doon, ha? Yung best friend ko nag-file. Si Cardema ba yun? Nag-file? O, ano nangyari doon? Hindi ba dapat i-refer din yun sa committee at sabihin ng Justice Committee kung sufficient in form and substance? Ano yun nangyari doon? Archive din? Oh, saan? Sabi nga ni Attorney Francisco ng Francisco versus House of Representatives, wala pong katagang archived sa konstitusyon, sa impeachment. Hindi po yan pwedeng i-archive. Wala pong discretion o leeway ang speaker o ang mga committee dyan na mag-archive ng complaint sa impeachment. Ano nakalagay po dyan? Within 10 session days ay dapat po nilang aksyonan yan. Hindi naman nila ginawa yon sa impeachment complaint ni VP Sara. Tapos sasabihin nila, hindi dapat nakikialam ang Supreme Court. Check and balance ito. Bakit ganyan? Equal naman kami ng branch. Iyon na nga eh. Hello. That's the point. Na check and balance nga kayo. Kaya ayaw nyo. Gusto nyo checks lang. Check lang.
Si Kim Jong-un kasi eh. Supreme Leader.
Sino si Kim Jong-un? Sino? Si Kim Jong-un.
Si ano,
Sino? Si Kim Jong-un.
alam mo na.
<laughs> Si Kim Jong-un daw kasi.
<laughs> Oh, hindi na check and balance kayo.
Supreme Leader.
Di ba yan ang demokrasya? Eh ako gigil na gigil dyan eh. Yung sinasabi nila na ano daw. Bakit daw ganun? Binaligtad na daw ng Supreme Court ang Francisco versus House of Representatives na siyang landmark case. Eh, si Attorney Francisco na nga nagsabi sa interview niya kay Ces Drilon na hindi po binaligtad ng Supreme Court. Ang Supreme Court po dito sa Duterte ay ayon din sa kanilang ruling sa Francisco versus House of Reps. And what is that? That the House of Representatives should have good faith. Yun, good faith. Eh, in this case, wala silang good faith. Dahil, biro mo nga naman, tatlong naunang complaint in archive. Oh, kahit na wala naman sa rules yung archive-archive, ay inakyat yung number fourth complaint.
Number 4.
Isipin mo, bakit daw? Bakit? Sabi ni Attorney Francisco. Kasi yung unang complaint pa lang ay napakahaba na, 60 pages. Kaya siguro sabi nila, anak ng tinapangkak, kahaba naman itong babasahin natin. Isa pa, tinanong sila ng Supreme Court, paliwanag kayo, lahat ba sa inyo nabasa itong impeachment complaint bago nyo ito pinirmahan?
Pirmahan.
Nag-committee hearing ba ito? O, eh, hindi sinagot. Ayaw ni Romualdez sumagot. Kasi sabi ni Romualdez, bakit ako sasagot? Bakit kami sasagot? Eh, kami yung pinakamataas na <laughs> sila na daw ang pinakamataas sa usaping impeachment. Wala daw dapat makialam na Supreme Court. Ay, hello! Eh, nasan pala yung Francisco versus House of Representatives na lagi nyo naman kinuquote-quote? Saan pala galing yun? Sa buwan?
Eh, siya daw ang supreme leader eh.
Hindi. Sino Supreme Leader? May Supreme Leader ba dyan? Pambira naman. Hindi po ito kaharian.
Si Kim Jong-un.
Demokrasya po ito. Ano ba itong bayan ko? Dumaan na ako sa after the war, yung mga parents ko. Nagsimula ng pamilya, yun yung mga lolo nyo. Grabe naman dinaan ng digmaan. Tapos na pahinga ng konti, nag-Commonwealth. Tapos, tsaka lang naka-elect ng presidente natin.
Pag na-declare na.
Commonwealth, si Quezon. Tapos, nung kay Marcos, martial law. Oh, nung si Marcos na, martial law, ayaw na umalis. Sinabi ko na kasi sa inyo, kayo mga DDS kayo, nabudol kayo. At titigas ng ulo nyo, sinabi ko na sa inyo, huwag nyo iboto yan si Marcos, kay Leni na kayo. Kasi pag naupo na dyan si BBM, di na yan aalis. O ngayon, sinong ayaw umalis? Si Romualdez ang ayaw umalis. Si BBM talaga wala siya magagawa. Gusto man niya o hindi, talagang aalis siya dyan, di ba? 2028. Pero ang ayaw umalis, ang pinsan niya na ginawa niya speaker na nag-control ngayon sa budget natin. Kaya ganyan, ganyan nangyari sa atin.